Panibagong pakipagsabak na naman, panibagong adventure tayo ulit mga kapaders. At na ito, una nagpakita, turutot, pang-ulam. Mm-hmm. Buhay naman mga kapaders, pang-ulam kagad. Simpo natin mga kapaders, ilang gabi tayo walang laot. Kailangan talaga namin ng pang-ulam bukas na umaga at para makaisda naman. Laki mi at itlog aming ulam. Nakakaisda man kailan sardinas. Hanap na naman tayo ng pambinta. At na ito, may nakatago sa halaman. Danggit. Mm-hmm. Balawis mga kapaders. Isdang masarap pero masarap din makatinik. Maantak lang mga kapaders. Dating ispat lang ito aming pinagpapanaan. Dahil ang panahon ngayon natin sigurado at baka lalo lumakas ang dagat. Na ito, manitis. Mm-hmm. Aroy, nakabuot mga kapaders. Ulitin ko. Mm-hmm. Sigurado ka na dyan. Nakapunit mga kapaders sa unang pana ako itong sarmulite or manitis. Parehas pabenta na yan. Danggit saka manitis. Pero ang presyo iisa mga kapaders. one thirty laang dito sa amin sa isla. Sa mga tatanong po dyan kung taga saan ako, dito ako sa Jomalig Island, kung saan dinadayo ng maraming turista. Hanap ulit tayo. At na ito, turutot na naman. Pasiguruhin ko, matahin ko. Mm-hmm, yari ka dyan. May isa pang turutot kaya laang medyo maliit lang mga kapaders. Huwag na muna natin yan, lalaki pa yan. Hanap na lang tayo ng ibang mapana. Ohoy, kulambutan. Nakaisa man mga kapaders, nakachamba. Pasiguruhin ko. Mm-hmm, nagitik man, natsambahan mga kapaders. Kwartang linaw na ito, salamat Lord na marami. Nakakulambutan man. Makadilin siya rin, may pangulam pa. Malayo ang pisto ng kulambutan sa paitlogan. Malakas kaya ang agos mga kapaders. Hindi sila makalapit. Sampahan talaga itong bahura ng kulambutan sa kaisda. Awang ko lang kung may irisda man dito. Pero pag galing sa lakas, delikado may mga bagong tabi ditong isda mga kapaders. Tsaga-tsaga lang. Hanap ulit tayong isda. Uy, na ito. Tatlo mga kapaders. Itong unahin kong isa. Mm-hmm, nakalayas pa yung dalawa. Sayang pa. Natakot pa yung dalawa. Napansin kagad mga kapaders yung kasamahan na pinana ako. Andiyan lang yun sa unahan. Mamaya pagkatanggal sa pana, tahanapin ko yun. Sayang. Hanapin natin yung nakatakas na isda.
Uy, na ito. Magkasama ulit mga kapaders. Meron pa sa unahan, mas malaki. Ito munang unahin kong mas malaki mga kapaders. Mm-hmm. Ayos na ito. Salamat Lord. Manitis uli. Pandaradagdag, pambigas. Makadilin siya rin. Nakakasabik na naman uli ang sariwang isda. Palibasa, matagal tayo walang laot. Mamaya pag-uwi, masinabawan tayo uli. At na ito, manitis uli. Mm-hmm. Yari ka na dyan. Nasaan kaya ang kasamahan na ito? Kanina dalawa ito mga kapaders. Nag-iisa na laang. Naghiwalay na yata. Na ito pala yung kasamahan. Nangangain ng lusay. Tanaw, sala pa. Uy, sayang pa yung manitis nakatakas. Taligbagong maliit. Ito. Danggit bahura. Mm-hmm. Daingin mga kapaders, bunlisin. Maganda lamang ang panahon bukas, uminit. At para bukas, meron tayong pambila, dadaing. Masarap itong pinirito. Ganitong isda, tawag sa amin, guntingan. At na ito pa. Mm-hmm. Malaking nukos mga kapaders. Pambinta na ito. Parang masarap sa bawan to bukas. Pag-iisipan ko daw. Para pating may isip. Masarap nung pang-ulam bukas na umaga. Pambinta na muna mga kapaders. At para bukas may pambigas tayo. Sa susunod na lang tayo mabawi. Kinagat pa yung rubber ng pana ako. Mapuputol pa. Aroy, matapang mga kapaders. Iba talaga ang nukos pag hindi din nagigitik. Ang ngipin pala ng nukos saka kulambutan. Parehas lang laki mga kapaders. Kahit mata parehas laang. Pero ang lamang nukos mas malambot. Hanapan pa natin ang nukos na kasamahan. At na ito, danggit ulit mga kapaders, malapad. Mm-hmm. Danggit bahura, guntingan, ayun, siging ikot mga kapaders. Dagdag pandaing bukas ng aking nanay. Masarap tong bunlis mga kapaders. Kaya lang ang bunlis sa daing, dito sa amin ang kilo, six hundred mga kapaders. Marami naman pag natuyo. At na ito, isda uli. Mm-hmm. Kanuping or bukawin. Ayos itong pandaradagdag pambinta, itong kanuping. Yang isang yan, daingin mga kapaders, pang-ulam, pag walang laot. Mayroon naman tayong panibagong bagyong parating mga kapaders. Samantalahan nga ang pagkalma ng dagat. Pero masama pa ang klima mga kapaders, malakas pa. Mm-hmm, gitik. Malapad na ito mga kapaders. Halos kasing lapad ng danggit lusay. Malaki-laki itong daingin bukas. Pandaradagdag. Sana may makasamahan pa itong mga danggit na ito ating nahuhuli ngayon. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders.
At na ito, danggit lusay. Mm-hmm. Tambol kung tawag sa amin. Original na danggit mga kapaders. Yung isdang masarap sinabawan. Yung isang klaseng danggit, masarap lang doon, daing o kaya pirito mga kapaders. Hanap tayo uli. Pakita, kulambutan pa sana. Ito na lang, malaking sarmulite. Mm-hmm. Sigurado ang tama mga kapaders. Pinatamaan ko sa parting mata at sa parting katawan. Ang ganitong isda kaya mga kapaders, malambot kaya ang katawan na ito, lalo sa parting tiyanan. Hindi man pares ang katawan ng isda. Ang ibang isda kaya kahit panain sa parting katawan, hindi ba basta nakakapunit. Tulad ng danggit, hindi nakakapunit, siging ikot lang sa stainless ng pana. Na ito pa, isda. Mm-hmm. Pandagdag pambinta uli. Salamat Lord. Kahit sa malapit lang kami, sa tabi ng isla, kahit para paano, may isda pa rin panain. Maraming salamat ulit sa biyaya ngayon, Lord. Marami pa sana itong kasamahan at para aming mahuli pa dyan sa unahan. Uy, na ito, malaking snapper mga kapaders. Pasiguruhin ko, patatamaan ko sa parting gitikan. Mm-hmm. Ayun mga kapaders, bitawan ko yung pana ko at siging ikot at baka makabunot. Ayan, hindi na gumagalaw mga kapaders. May kahoy pa sa ilalim ng dagat. Yun, gitik mga kapaders. Okay na ito, pandaradagdag. Hanapan natin ang kasamahan pa yung snapper. Uy, na ito, surahan. Nakaisa man mga kapaders. Pambinta na muna. Mm-hmm, gitik. Dinouble rubber ko ang pana ko. Pero ang sima ng pana, hindi pa tumagos mga kapaders. Nagitik man natin, sentido ang tama. Salamat Lord, nakasurahan naman. Mahaba ng sungay na ito. Estimate ko dito mga isang kilot kalahati. Hanap ulit tayo. Suga mga kapaders. Ito, pambinta. Mm-hmm, yari ka na naman. Nasaan kaya kasama ng mga bukawin na ito? Mga bagong tabi lang ito dito sa malapit sa isla mga kapaders. Itong mga bukawin. Hindi pa kayo lumaot sa malayo. Awang ko lang bukas kung maganda ang panahon. At na ito, turutot na naman. Pandaradagdag pang ulam mga kapaders. Sana tamaan. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Sentido ang tama. Malagdagan pa sana ito. At mamaya pag-uwi, ito ang ating sasabawan mga kapaders. Masarap itong sinabawan o kaya perito. Kahit anong putahe, kahit anong luto mga kapaders, pwedeng pwede ito. Tawag sa ibang lugar nito, tubo-tubo daw mga kapaders.
At na ito pa, manitis na naman. Nakatagilid sa atin. Patatamaan ko. Mm-hmm. Siging ikot, wag lang makapunit. Pandagdag pambinta, ayun. Taranggalan ng kaliskis mga kapaders. Hindi na makaliskis ang mabili na ito. Kusa lang natanggal. Paikot-ikot kay sa stainless ng pana ko. Hanap na naman tayo. At na ito, tunong na kulay puti man, pang ulam. Mm-hmm. Nasaan pa kaya mga kasama ng mga isda na ito? Doon sa unahan, may isda mga kapaders. Manitis uli. Sana tamaan. Mm-hmm. Hindi man lamang tinamaan. Nakatakas. Ito na lang mga kapaders, pang ulam. Malaki-laki pa. Mm-hmm. Gitik na naman. Sentido ang tama. Buwan ng amihan ni talaga. Ilabas talaga ng trutot, lalo pag malapit na ang Pasko mga kapaders. Dapat ngayon pala makaipon na ako para sa mga inaanak, isang taong utang. Na ito pa. Mm-hmm. Solid or budlawan mga kapaders. Gabaraso kalaki ng aking inakay. Good size na mga kapaders. Ganito kalaki estimate ko, mga two hundred grams. Ayos itong pambenta. Hindi na ito aayaw ng mamimili bukas. Maghahanap na naman tayo. Magandang corals to mga kapaders. Buhay na buhay. Buhay ang mga gasang. Ito isda. Mm-hmm. Pandagdag na naman. Ayun. May plastic mga kapaders. Mamaya kukuhain ko. Alisin ko ito sa pana, yung isda, at baka makabunot, masayangan pa. Hanap ulit tayo. Ito, malaki-laki ito mga kapaders. Turutot. Mm-hmm. Tinamaan sa likod. Traidor mga kapaders. Malaki-laki itong pang-ulam bukas na umaga. Turutot na naman. Salamat Lord. Kahit ito lang aming pang-ulam, masaya na kami. Mas maigi sa sardinas. Sardinas, ang isang lata, thirty-five. Ito, libre. Hanapin natin ulit ang kasamahan yung turutot na yon. Pakita. Uy, kulambutan mga kapaders. Mga isang kiluhan na ito. Magandang pagkatago. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Namuti na naman ang kabak na katawan. Hanggang dito man aking pamana mga kapaders. Maahon muna ako. Sulundib lang ako ngayon mga kapaders dahil kasamahan ko, si Kadawis Rico, napainom. Lasing-lasing mga kapaders, kaya ako muna nagdive. Kahit ako mag-isa laang. Na ito na mga kapaders, yung aking huli sa sulong dive laang. Nakadalang kulambutan man tayo, isang nukos na malaki. Karamihan ay turutot mga kapaders.
Ayos man ang unang dive natin. May pang-ulam na, may pambenta pa. Umalis kami sa tabi, alas diyes na mga kapaders. Nagpaibas pa kami, sa kabuwa, nagpalubog pa. Oras na ngayon mga kapaders, alauna na. Maisang dive pa tayo, baka magana ang butwa ko mga kapaders. Nakaisang surahan man. Ayan, tuwa mamili bukas, may pang-ihaw na. Malipat kami sa malaking sabangan. At itong sinisidan ko, maliit na sabangan mga kapaders. Yung salitang sabangan dito sa amin, yun po ay labasan ng bangka mga kapaders. At baka iba, ibang iniisip dyan na sabangan. Abang-abang lang sa pangalawang dive pag kami nakalipat na. Maraming salamat na naman sa inyong panonood. Pati na rin sa mga hindi skip ng ads. God bless. Ingat tayong lahat.